So guys, ayan, nandito kami sa bahay, wala kami mga tinda ngayon. Kung hindi pa ako makakabili ng bagong sopa, ayan, hindi kami magkakaroon ng bagong sopa. Hindi sila maglilinis ng bintana.
Uy, mga sinampay nyo.
Umuulan pa. O, di ba?
Nakakain kasi na itlog eh.
Kaya nga, nakakain ka ba ng itlog? Kaya ka naglilinis?
Masarap.
Ito rin isa, oh, itlog kinain ito. Katas ng itlog yan, yung mga itlog. Tingnan nyo, ang tagal na namin nakatira dito, ayan, tingnan nyo yung mga alikabok, oh.
Kaya mga sinisipag eh, oh.
Ngayon lang nabaklas yan. Ilang taon na kami rito sa bahay na to, yan yung mga alikabok, oh. Wala sumpong tong mga to, lalo na to si Manta, oh. Ano
Bigla kang
Siyempre.
nakain mo?
tumulong eh.
<clears throat> Ha?
Biglang tumulong.
Bigyan tumulong. Ay, si Jan, oh. Si Bebe, may, pati pa ako makakabili ng ganito.
Sinipag eh.
Ay, umuulan pa, oh. Ayan, ayan, tingnan nyo.
Hindi makabili sa inyo na bangko.
Oh, second hand na bangko lang binili namin. <clears throat> Mga tamang linis tong mga to eh. Eh, ito, oh, tamang linis.
Puro surot kasi yung bangko namin, guys.
Ha?
Puro surot.
Kuminado naman ako, puro tadtad na nga yung katawan ko ng kapag kada uupo ako pag uwi eh.
Nakakaya ko dati.
Kailangan na ng bago.
Kailangan ng bago, ayan.
Eh, nakakaya ng dati na bisita.
Ah, tingnan mo, bumili kami, second hand lang binili namin. Second hand lang, pero maganda, no?
Thank you kay Meta.
Maganda.
<clears throat> Oo, thank you kay Lolo Meta, katas ng sahod ng ano yan.
Yes, sir.
Tsaka, ha?
Napalitan yung bangko. Napalitan yung bangko.
Ang dami ng bahay namin, guys, oh.
Tama linis lang.
Ayan, tingnan nyo, tamang linis na sila, oh. Oh, ito, tamang linis na sila. Sige, tingnan natin kung ano. Pagkatapos niyan, sarap mag-inom ng...
Jean.
Anong gin? <laughs> Sarap mag-inom ng tubig na malamig, mainit eh. Diba, no? Gin ka pa, oh.
Jean Kalamansi dalang
Kala ka si Miss Jean, ano? Sino yung si Miss Jean?
Gin Bilog.
Jean Bilog?
Jean Bilog na ako, guys.
Hindi ka si Jean Bilog, ikaw si Idol Moto.
Patagal.
Idol.
Oh, may dumating tayong bisita. Patay tayo rito, inabot sila.
Linis kami para darating na yung bisita natin eh, oh.
Boy Lupo. Naglilinis sila kasi nakabili kami ng bagong sopa. Oh, bayaw, naglilinis.
Niluto namin lomi ba yan?
Bago sopa. Ano dito ka, Lomi? Oh, hintay mo muna makalinis to mga to.
Lomi! Ah, pagkatapos sa maglinis, may merienda na kayo. May merienda namin kayo bayaw.
Ito, may, nga pala, may lomi rin pala kami rito.
Tax lang kayo dyan.
Ayan, may lomi kami rito.
Sa atin nagutom na.
Galing Batangas. Ayan, ayan, ayan.
Ganito mga sa bahay, maraming ganap.
Ayan, galing Batangas talaga, ayan. Mamaya ka na magluto do pagkatapos nila.
Nilalaglag si Katie to eh.
Hindi, nandun na sa labas, baby.
Nilalaglag talaga.
Doon kayo sa labas, oh, magbukas ka ng ilaw dyan, Lito.
Hindi, may ilaw ito.
Ayan, bubukas tayong ilaw.
Ang daming ganap, di ba?
Ang daming ganap. Pagka nakabili ka ng bagong upuan, madaming ganap.
Yung mga kumpare dyan ni Papa.
Ito naman. Ha?
Tama na yun.
Inom na kayo.
Kaya nga eh.
Mga
May bago kang
Ang
kumpare ni Papa dyan, oh.
kakalimutin.
dami-daming ganap. Diyos ko.
May bago kang kakalimutin.
Tawagan mo na yung kumpare mo pa.
Tawagin ko na, ang daming basura dito sa bahay, oh.
Kaya ito mo na, no?
Ayan, oh.
Kaya nga tayo naglilinis para mabawasan eh.
Kaya nga eh.
May bago kakalimutin yung aso mo.
Ay, hindi niya
Hindi ka.
Uy, hindi na nakakalimot.
kakalimutin.
Patay ka sa proof mo, hindi ka pumasok. <laughs> Yari ka. Hindi, may dahilan ka naman. Reason naman, naglinis ka ng bintana yan. Naglinis ka ng bintana, reasonable yan. Sabi mo kasi yung bahay namin, nabubulok na sa alikabok eh. Ah, reasonable naman yan dahil alikabok. Grabe.
Miss.